Baka bukas.
Bukas. Wala, bukas eh.
Yung munggo te.
Mayara.
May ara gid.
Ah, quinse o kanang ano, treinta.
Ah. Dan, dan, dan. Ay sa'yo quinse.
Day, munggo day.
Asan yung kinse nyo, te? Ayan.
Ay yung quinse.
kinse to.
Quince.
Kulang <laughs> yan, boy. Pantren.
Ito, thirty oh.
Ayan, ito.
Kasi ano to sa inyo?
Oh, so.
Dami kami.
Dami kami, te. Tatlong po kami. <laughs>
Hindi, quince, dami. thirty, dami na to. Ano pa?
Sa'yo quinse.
Oh.
Ito yung trenta.
Oo. Dua ka thirty, dami na yun.
Ay kung marami sila, didamihan na nila.
Yun naman namin lulutuin niya. Ewan ko makain nila yan.
Oy! Oy! Ano?
Ay, na naka-vlog.
Shout out, Aubrey. Shout out. <laughs>
Ano kaya ate? Sandaan din?
Magkano ba isang kilo?
One ten. Ano pa, Jake? Ano pa? Hindi, bukas na.
Nakapu.
Tatangang pag di mo nakita yan.
Tanga mo rin siya, diyan ko nilagay yan eh.
Pintuan yan. Ano ba ba? Pag-prepaid sa akin ah. Ito yung sa akin.
Si Tommy the Cat.
Daan tayo doon, baka may makita tayo doon.
Sa kabila.
Sa atin.
Oo, baka meron doon. Ampalaya. Daw ng ampalaya.
Wala yan ito.
Yan, nakapamalengke na po tayo. So, ayan, pauwi na po tayo ngayon sa barracks.
Pag wala ka pala, malunggay ilalagay. Yung